Ang tamang pagsukat niyan guys, ganyan, ilalatag niyo yung ano, sukatan at ipapatong niyo yung ano, isda. Ayan. Dapat tapat yun doon kahit lampas ng konti. Ayan. So ayun, ang sukat niya ay good morning guys. So uh, ayun, welcome back sa ating uh, munting channel, Dhan Fishing Adventure. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ngayon ay uh, magpi-fishing adventure tayo. Panibagong adventure na naman tayo. So, madaling araw pa lang dito at medyo malamig. So ito yung ating uh, tamang pag-fishing ng uh, winter. Kailangan madaling araw kasi yung tubig niya medyo warm pa. Kaya yung isda nasa ano pa, mga tabi-tabi pa. So ayun mga ka-angler, nandito na tayo sa ating uh, fishing spot. Ayun, ang aking setup, isang uh, bait and wait.
Sana may uh, mahuli tayo. Snapper yung target natin, tsaka trevally kung mayroon.
Ayan guys, oh, ang ganda ng sunrise ngayon, oh. Oh. Bilog na bilog. So ayun, sa mga hindi nakakaalam guys, yan yung mga gandang uh, pampalinaw ng mata. Subok na subok ko na yan guys, yung ganyang ano. Kaya sa mga medyo malabo ang mata, yan yung makakatulong sa inyo para luminaw ang inyong mata. Ayan. Tititigan nyo lang siya pag ganyan. Tapos pikit, ganyan. Yan. Subok ko na yan guys.
One hour later.
Ano dyan? Baka tribali to. Maliit. Layo pa naman. Malaki din. Ay pusa, may lumalangoy. Bilis, bilis, bilis. Tribali.
Pusa. May stuck to. <laughs> Oo. Snapper. Oh. Good size. <laughs> Nakachamba. Nakachamba ng isang snapper. Kumakagat na sila, kumakagat na. Good size na oh. Oh. Payat. Manipis. Ang nipis niya oh. Kumataba itong laki nito. Diyan ka muna. Di na zero.
Uy, uy, sana all. Uy, uy, sana all.
Payat naman ang snapper na to. Guys, nakaisa na tayo guys. Pain ulit. Tinik man lang, di man hinata. Wala. Yun. Huli ka ngayon. Maliit. Liit. Kaway siguro to. Nasunod eh. Ayos na. Ay, kaway. Maliit na kaway. Gandang ilaibit. Liit lang pati ang sabit niya oh.
Pangalawang huli, kahaway. Yun guys, yung pangalawang huli natin, kahaway. Maliit. Magandang pang live hit. Hatakin mo. Ay, lumubay na. Wala man. Maliit yun. Babalikan niya yan. Oh, nandyan na yata. Lunukin mo na. Wala man. Huli na yata to. Pusang gala ito. Maliit. <laughs> Pag anuhin mo, wala. Maliit. Snapper siguro at tribali siguro maliit. Ay, kaway. Kaway. Pwede na yan, <laughs> pusa. Daing babad sa suka. Up. Pangatlong huling maliit na kaway. Ayan. Pandaing.
Psst, pusak, nandiyan ka na naman. Diba? May isda pa sa tabi. Tiyaga-tiyaga lang. Ito yung nahuli natin guys. Ayan o, snapper. So, ang tamang pagsukat niyan guys, ganyan, ilalatag niyo yung ano, sukatan at ipapatong niyo yung ano, isda. Ayan. Dapat tapat yun doon kahit lampas ng konti. Ayan. So, ayun. Ang sukat niya ay, yan ang sukat niya, thirty-eight. Ayan guys, thirty-eight. Ayos na. Di tayo na zero. Bawi yung gising natin ng maaga. So lilinisan ko na ito, uuwi na. So ayun guys, uh, uwi na tayo. At di na nadagdagan yung huli natin. Ayan, oh, dito tayo dadaan. Oh. Ang daanan dito. Oh. Mga batuhan. Yeah.
Salamat sa mga nagsusupport sa aking channel. Sa inyong panonood, walang sawang panonood sa aking uh, mga video. Thank you so much guys. Sana kayo magsawang manood sa aking uh, mga fishing adventure. Ang dami seal dito. Parang may tumira pala dyan. Eh. Yung daan natin guys. Tayo dadaan. Shortcut ito eh. Pag doon ka dadaan sa daan na ano. Ayan. Madaling daan. Malayo naman. Dito nagpupugad yung mga itik. Yung mga nangangain ng mga live bait.
Yun. See you on my next video, guys. Thank you so much for watching.